Yung 17 years old ako, namatay yung tatay ko due to cardiac arrest. Parang lutang ang pakiramdam ko nung panahon na yon. Kasi kami ng tatay ko, very close kami. 6 years old pa lang, sinasama niya ako sa simbahan. Pagka nagtitinda kami ng scramble, minsan ako nagtatakal, tinuturuan niya ako magsukli. Sa school, doon kami nagtitinda. Kung bibili kami ng gamit para sa pagtitinda, sinasama niya rin ako. Kaya nung nawala siya, ay na sobrang nalulungkot ako. Parang nawalan ako ng sasandigan ko.
Huminto sa pag-aaral sa kolehiyo at nagtrabaho na lamang si Joel. Dahil dito, nauwi siya sa bisyo at barkada.
Dumating sa point na talagang I consider myself na parang contractual Christian. 6 months a-attend ng church, tapos after ng 6 months, hindi na naman na-attend. Naging malaya ako in a way. Pero yung pagiging malaya ako, napunta naman ako sa mali.
Isang tagpo ang nagpabago ng kanyang pananaw sa buhay. Ito ay nang dalawin niya ang isang kamag-anak na nakapiit sa kulungan.
Nangusap ang Panginoon sa akin na sila, tignan mo sila, akala mo malaya sila, pero at the end of the day, they are in prison. Ikaw, malaya ka, nagagawa mo ang lahat ng gusto mo, pero nakabilanggo ka sa kasalanan. Doon nangusap ang Panginoon sa akin, Joel, isuko mo na yung buhay mo sa akin. Ito na yung panahon para maging regular na Kristiyano ka na, hindi na yung contractual na Christian. Sabi ko, Lord, sinusuko ko na yung buhay ko sa'yo. Yun ang aking panalangin sa Kanya. Pinadama ng Diyos sa akin yung unconditional love.
Magmula noon, nabago ng tuluyan ang buhay ni Joel.
After nung encounter na yun, mas naging masigasig ako sa pagbabasa ng Biblia, sa pananalangin, at personal na devotion. At yun nga, naging active ako sa mga church activities o Christian activities para mas lumalim ako sa Panginoon.
Sa pagdaan ng panahon, nag-asawa si Joel at kasabay ng taong yun nang makadalo siya ng isang seminar na tungkol sa foster care.
Ang foster care ay nangangahulugan ng temporaring paglalagak ng isang bata o naulila sa isang pamilya. Ang tawag sa mga magulang na ito o tagapag-alaga ay foster parents.
Binigyan ako ng revelation ng Panginoon na tignan mo, Joel, may mga bata na walang magulang, tapos may mga couple, may mga mag-asawa na wala pa silang anak hanggang ngayon. Ito yung solusyon sa problema ng bawat isa. Ito walang magulang, ito naman walang anak.
Since kami, bagong kasal kami, wala pa kaming anak, bakit hindi ako tumayong magulang sa isa sa mga batang nangangailangan?
Matapos ang mahabang pagpuproseso ay naging mga foster parents sina Joel at Noel.
May surprise kami sa'yo.
Ano yan?
Makalipas ng halos 4 na taon, ay himalang nagbuntis ang misis ni Joel.
Pag uwi ko ng bahay, binigay niya sa akin yung pregnancy test. So tuwan-tuwa talaga ako. Umiyak ako na tuwan-tuwa ako na magkakaroon ako ng biological na anak.
Sa pagdaan ng panahon, ang batang kanilang inalagaan ay naging sarili na nilang anak.
It was really God who set up everything.
Ngayon, hindi lang dalawa, ngunit tatlo na ang mga anak ni na Joel. Isa na rin siya ngayong advocacy coordinator ng foster care. Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Ama sa Langit ang naging dahilan upang maging isang mabuti at mapagmahal na ama rin si Joel sa kanyang pamilya.
Pag si Lord ang sinunod nyo, kung saan katawagin ng Panginoon at yun ang sinunod mo, susunod at susunod ang mga blessings and provisions. Hindi niya kayo pababayaan.
Sasamahan tayo ng Panginoon sa journey natin bilang nangangalaga ng mga bata na walang magulang.